Iligpit muna natin itong mga tsinelas dito. Eh, kay kalat mo. Akyat na tayo sa taas kasi mag-isa lang si Tutoy doon. Sa gitna, lagyan ko na siya kanina ng downy. So, water na lang isunod natin paglagay. Ayan, ganyan lang siya. Ayan, dyan na siya sa dryer. So, i-dryer lang natin. Ilagay natin sa 70. Para siguradong tuyong-tuyo. Ayan lang guys. Dry na siya. Mula kasi nung nanganak ako na nabisi na ako. Kaya yan. Dami kong linisin. Hindi pa ako nakalinis dito. Yan, dyan ka lang. Malilinis din kita. After 1 million years. Ayan guys. Ayan, naligpit na natin. Meron pa ditong liligpitin. Mga sapatos na nagkalat. Ay, naku. Ayan, oh. Ayan. Wala pang time para maligpit. Saka na lang. Pag may free time na. Siya na si Inday Garutay, ha? So, nandito tayo, maglalaba tayo. Dito ako sa baba. Hindi naman makalat dito, guys. Hindi naman halata. Ayan. So, maglo-load tayo ng, i-load lang natin yung labahin natin. Diyan lang kayo, ha.
So, unahin natin yung kay baby muna. Kasi, ang dami niya ng labahin. Ayan. Ganito lang kami, ganito lang kami lalaba. Ilagay ko lang siya lahat. Tapos, saglit lang to. Tapos after nyan, papatuyuin na natin, i-dry para mabilis. Para hindi na ako magsampay-sampay, kaya dinadryer ko na lang. <clears throat> So, yung soap ng baby, ano, iba siya. Hindi ko siya iharap kasi may name ng product. So, yung ginagamit kong sabon ay pang baby lang talaga. So, quick wash lang natin. Naka-quick wash na siya. So, start lang natin. Tapos, iwan lang natin mamaya. Mamaya, babalikan ko after. So, ayan. Akyat na tayo sa taas. Ay, ang daming linisin, guys. Ang daming kalat. Pakita ko sa'yo yung marami ko pang lilinisin. Hindi ko pa natupag kasi. Ayan yung mga, ayan, hindi ko pa yan na-check yung mga box dyan. Tatapon ko pa yan. Ganun ka-busy yung inday nyo, guys. Simula nung nanganak. So yan, itatapon natin yan. Saka yan. Ayoko na siyang isuot. So, ito na siya, guys. Charan. O, diba? Diba, ang ganda na. Kanina, di ba, ang kalat? Ngayon, ang ganda na tingnan. Tapos yung mga sinusuot ko araw-araw, nandito lang siya sa labas. Ito. Dito lang siya nilalagay.